Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-five ng Hunyo, twenty twenty-five. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais treinta y nueve ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa sagot ng mga attorney o mga advocates ni Sara Duterte. Ang sagot nila ay ad cautelam. Ad cautelam. Yan ang sagot nila. Uh, ang title ko po ngayon ay Ad Cautelam, the pleading or the answer of Sara Duterte defense lawyers. Ayan po. Para pong niloloko lang po ang mga taong Pilipino, ano? Oh. Ay Pilipino naman sila. Ay bakit hindi nila Englishin? Hindi ba? <laughs> Dapat Englishin na lang nila o kaya Tagalogin nila, di ba? Pero nga ay dinadivert po tayo sa issue eh. Dinadala tayo sa salitang foreign sa atin, ano? Foreign po yan. Kasi nga Latin pala yan eh. Latin word, ad cautelam. Ayan po eh. Siyempre, ang mga tao po ay magre-research muna bago sasagutin yan. Oh. At kung hindi nasagutan ng isang araw yan, ay parang nanalo sila. Oh, ang sagot nila ay ad cautelam. Pero ano bang ibig sabihin yan? Tinignan ko po sa diksyonaryo at saka yung pinakinggan ko yung mga explanation po ng mga attorney ay Latin term pala yan, ano? Ad cautelam can be translated into English as, ito po, ano, ang equivalent niya, for security or as a precaution or to be on the safe side. Yan po. Yan po ang kwan nila. Parang may reservation sila. Opo. Ngayon ay sa umpisa pa lang po, eh, kalukuhan na po yan eh.
Mag-a-answer sila pero hindi yun ang final. A-answeran nila yan pero may reservation pa sila na ibibigay nila yung ibang answer pa later on. Kaya nga, ang kwan dyan ay for security reason or as a precaution or to be on the safe side. Ayan po. Mayroon ding isang pananaw na pwede rin ay mag-a-answer sila pero may reservation sila para questionin yung authority na nagque-question sa kanila. Kwi-questionin nila yung authority ay mas lalo pong grabe yan. Hindi ba? Yung una ay mag-a-answer sila pero mayroon pa silang answer na iba. Yun po ang ibig sabihin niyan, na pwede nilang i-answer later on. Hindi pa final yung answer nila. Yun ang ibig sabihin niyan. Mayroon silang reservation o precaution na pwede nila pang ibigay yung answer nila. E di kalukuhan yan, hindi ba? O ay mas kalukuhan po kung may reservation pa sila para questionin yung authority ng impeachment court o authority ng ng prosecutor o o kaya authority o yun nga ang sinasabi nila, mali yung pagbilang, <laughs> hindi ba? Ay bakit po magkakamali yan pagbilang? Ay isa, dalawa lang yan, tatlo. Nasa daliri lang yan. Kahit na nga yung sekretary ng Senado, hindi ba pwedeng bilangin yan eh? At huwag nilang pakialaman yung kung ano man ang nangyayari sa lower house. Huwag nilang pakialaman yun. Trabaho nila yun. Napipili sila ng mga uh, kaso na pwede nilang dalhin sa Senado. Pipili sila kasi nga ay nangyari na yan kay Kwan eh, kay, kay Gloria Macapagal Arroyo. Nine years po yan na taon-taon ata mayroong impeachment uh, complaint na pinapile pero binabayaran pala ni Gloria Macapagal Arroyo para maipasok siya dun sa one-year ban na hindi ka pwedeng, kung nakapag-file na yung isa, hindi na pwede yung pangalawa. Napag-aralan na po yan, kaya hindi sila magpa-file ng kahit ano o samot-saring complaint. O Ay bata pa ang ating demokrasya ay bata pa ang ating gobyerno, wala pa ata tayong one hundred years eh. Kaya ganyan. Oh, hindi katulad ng Amerika ay almost three hundred years na po ang Amerika. Oh, ang Pilipinas bata pa, kaya ganyan. Ad cautelam, hindi ba? Ad cautelam na ba ngayon ang ginagamit nila para lituhin ang mga tao, para hindi ma-answeran ng mga tao. Oh, kung maalala nyo, eh, yung salita din na ab inito, hindi ba? O ab initio. Oh, ginagamit din nila yan eh. Oh, ano ang ibig sabihin nun? Ay from the beginning or from the start. Oh, ganyan lang po para lilituhin ang mga tao. Pero alam nyo po mga kababayan, mga minamahal, lahat po ng salita foreign sa atin, maliban na lang ang ating katutubong salita. Yan po ano, kaya huwag po tayong magmalaki. Kung tayo man ay nakapag-aral, ah, alam natin yung ab initio, alam natin yung ad cautelam. Pinag-aralan po yun yan eh. Pinag-aralan nyo yan eh. Kaya foreign din yan sa inyo. Huwag nyong ipagmalaki. Oh. Kasi kung yun namang local dialect naman na hindi nyo alam, ay foreign naman yun sa inyo, hindi ba? Oh. Oh. Ay sa amin, kung sa dialect namin, itong ad cautelam is equivalent to main akon reservation. Uh, ganon, main akon reservation. Oh. Ay pero hindi na kailangan i-discuss yan eh. Ang i-discuss ko lang dito, mali po yan. Biblia po ang gagamitin ko. Opo. Ano mang bagay na gagawin natin na hindi tayo sigurado, ah, hindi tayo one hundred percent na naniniwala, wala pong blessing sa Panginoon yan at hindi po ino-honor ng Panginoon yan. Yan po ang papatunayan ko dito. Pero bago ang lahat po ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan sila. No? Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Leni Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermihinil Dugardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Bintac, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ano? Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tutok Osing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japantors, Divina Apostol, C G Pichay, Kapian ni Art at Ago, Demjos Johnny Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin ang makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ang sinasabi ko po ay hindi uubra yan sa pananaw ng Panginoon. Opo, kung mag-a-answer sila na ganyan lang, hindi sila one hundred percent na sigurado. Kahit ano pa yan, yung sasabihin nila na hindi sila sigurado dyan sa authority ng, ng nagsasakdal sa kanila, hindi uubra yan ganyan. Hindi uubra. Ito po ang sasabihin ko, no? Uh, ito ang itataas ko lang po, ha. Hebrew eleven verse six. But without faith, but without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Ayan po nakasulat, ano?
For, be, for without faith, it is impossible to please God. For those who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Ayan po. Kailangan one hundred percent tayo. Kasi hindi ka i-reward din ng Panginoon eh, kung ganyan. Wala pong blessing yan na parang atras abante. Opo. O mayroon ka pa palang nire-reserve. Ganun po yan eh. Yan ang, yan po ang paliwanag ng mga abogado. Mayroon pa silang i-reserve yan na answer. O. Ay bakit ganun? Adi, ilagay nyo na ngayon. O. Kasi nga, nakasulat na those who come to God, at kahit ano po ito, ano, kahit na anong, anong usapin ito, kahit ikaw ay nanliligaw o nagtatayo kayo ng kumpanya ng mga kasamahan nyo, ay kung alanganin ka, ay paano maniniwala sa'yo? Hindi ba? Kung nire-reserve mo pala yung iba. Hindi ba? O, o hindi ka sigurado. Paano maniniwala sa'yo ang mga tao? Iyan po ang una kong pagkaintindi dito sa verse na ito. Ano? Nung una po ako nag-aaral ng Biblia, ay ang pagkaintindi ko dito, kung lalapit ka sa Diyos, kailangan sigurado ka. Opo. Kung lalap, kung hihingi ka sa Diyos, kailangan alam mo yung hinihingi mo at sigurado ka. Kasi binibigyan niya ng reward yan. Ngayon, ay sa ngayon, ay mayroon ding ganito, ano, kailangan kung lalapit ka sa Diyos, ay kailangan naniniwala ka sa Kanya. Ayan po naman, ano, naniniwala ka sa Kanya na siya yan. Oh. Ay bakit itong mga, itong, itong <laughs> abogado ni Sara, bakit hindi sila naniniwala? Lumalabas po, ano, bakit hindi sila naniniwala sa mga prosecutor o dun sa authority ng impeachment court o dun sa kaso? Ay di mali yan, hindi ba? O sige, hayaan na lang muna natin yan. Romans four three. For what does the scripture say or say? O, ano ba ang, ang sinasabi ng scripture? O, Abraham believed God and it was accounted to him for righteousness.
Ayan po, ang nakasulat, hindi ba? Abraham believed God and it was accounted for him as righteousness. Sa ibang version po, ano, as righteousness. Naniwala siya sa Diyos. At yun ang, uh, and it was accounted for him as righteousness. Ayun po, hindi ba? Naniniwala siya. Ay ngayon, ay itong mga kuwan, hindi pala naniniwala yan eh. Sa gobyerno, hindi ba? Ay paano yan? Pira-pira na lang siguro. Ayun na nga. Yun ang nakikita ko dyan. Pira-pira lang yan. Hindi sila naniniwala yan sa hustisya o sa yung organisasyon ng gobyerno. Kasi nga may reservation sila eh. Pira-pira nga yan eh. Oh. Matthew seven verse seven, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and the door will be open. Yan po ang gagawin natin. Oh. Yan po ano? Oh, hanapin natin. Oh. Makikita raw eh. Oh. Ano pa yung isa? Magtanong tayo, as eh. Ano? Magtanong tayo at ibibigay sa atin. Oh, yan ang paniwalaan natin, ah. Ay, pero nga hindi rin eh. Hindi, hindi pwede kasi nga eh, kwan eh, alam nila from the start, hindi ba? Lulukuhin lang nila ang proseso eh. Ayan po, kaya nga gumagamit sila ng foreign language o foreign word sa mga Pilipino. Oh. Uh, pumipili sila ng word na hindi naiintindihan ng mga tao. Yang ad cautelam na yan, ad cautelam na yan. Oh. Doon nila dinadala ang usapin kasi nga parang genius sila o bright sila. Oh, pero ako ay alam ko na yan. Kasi nga lahat ng word po dito sa mundo, foreign sa atin. Maliban na lang ang katutubong wika na nagisnan mo dun sa baryo. Yun ang alam mo. Pero lahat yan, pinag-aaralan yan. Nurture po yan. Ni-nurture dyan sa ating kaisipan. Kaya huwag niyong ipagmalaki. Hindi, hindi naman original yan sa inyo eh. Oh. At saka wala po talagang original word kung hindi yung, yung katutubo na word na, na nung bata ka pa, walang nagturo sa'yo, pero naintindihan mo. Katulad ng Ilocano, hindi ba? Yan ang mga, yan ang mga kwan, yung original word. Ay, pero yung ad cautelam yan, pare-parehos naman tayo, hindi alam yan eh. Nag-aral lang kayo, pero ginagamit nyo yan para lituhin ang mga tao. Oh. Romans ten verse seventeen.
Ito po ang reason ko kaya ako ay, ay, ay nagsasalita dito, ano, yung faith po natin, yung pananampalataya natin na kung saan yan po ang gumagabay sa atin eh. Diyan nga tayo maliligtas eh, sa faith. Hindi tayo maliligtas diyan sa ad cautelam na yan o yung mga batas-batas na yan. Hindi tayo maliligtas diyan. Kasi nga, kwan yan eh, inferior po yan eh. Gi- ginawa lang po ang batas dahil sa ang dami ng sumasalangsang. Because of the transgression, ginawa lang yung batas. Pero, man existed before Moses. Oh. Ay, bakit ibinigay? Ay kaya nga para sa kaayusan o to bring us to righteousness. To bring us to or to guide us to righteousness. O is our tutor to bring us to righteousness. Yan lang po ang batas. Pero kung naatin mo na yung righteousness, mawawala na yan o mababaliwala na yan. Ay simple, kung hindi ka na nagnanakaw, hindi ba? O, kaya lang may batas, nagnanakaw eh. Kailangan ang batas kasi nga patuloy ang nagnanakaw. Pero kung ikaw ay nakonsensya ka na, hindi ba? May konsensya ka naman eh. Ayaw mo na magnakaw. O, kasi nga bawal yan eh. O kaya ay ah, sinabi na yan doon kay Moses eh, hindi ba? O, ay ngayon mga plunder na nga eh. O, kasi nga more than fifty billion daw. O, ayan na, no? So, then, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Ang ibig sabihin dito, habang nak- nakakapakinig po tayo ng ganito, natututo tayo o naniniwala tayo sa Diyos o dun sa salita niya o dun sa mga panukala niya. Maniniwala tayo na parurusahan niya yan. Yan po ang pa, yan po ang panukala ng Panginoon. Ha? Huwag kayong magsinungaling, sabi niya, dahil sisingilin ko kayo. O, huwag kayong magnanakaw. O, ay, ay, vengeance is mine, sabi niya, huwag kayong papatay. Vengeance is mine, I will repay. Yan po ang panukala niya na kailangan marinig yan ng mga tao at yan na nga ngayon ang nangyayari. O, nakakulong na, hindi ba? Nakakulong na po si si Kwan, si Duterte. O, at palagay ko ito, susunod ito si Sara eh. Kung ganyan lang ang, ang mga abogado niya, ad cautelam lang ang alam, dapat sagutin nila word for word o topic by topic. Ay, labing-anim naman sila, hindi ba? Dalawang abogado sa isang article of impeachment, hindi ba? Dalawang abogado. Sagutin nila. Hindi yan ganyan na ad cautelam. At si Sara Duterte, ang sagot pa niya ay Scrap of paper. Ah, ay bakit ganyan? Hanggang ba ngayon? Yan ang sagot niya. Oh, scrap of paper? Ay kahit na scrap of paper yan, kung may dokumento yan, hindi ba? Oh, kahit na nga ki- kinuha sa basurahan yan, kung naandyan ang dokumento, oh, yung kay Erap eh, hindi ba? Oh, yung kay Erap eh, hinagis lang eh. Yung mga dokumento, narinig ko eh, sabi nung isang congressman, ay hinagis lang sa kulob ko eh, sabi niya eh, hindi ko nakita sino naghagis eh. Oh, scrap din yun, hindi ba? Pero pinaniwala ng mga tao. Scrap. Ang sabi nga ni Joker Arroyo, kahit na kinuha na lang yan sa trash can eh. Pero dokumento yan eh. Mahalaga yan. Oh, ayan po ang masasabi ko dyan. Hindi pwedeng sabihin, scrap yan. Ay, scrap nga eh. Nanggagaling po sa scrap. Opo. Ang mahalaga, yung kwan, yung nakasulat, <laughs> hindi ba? Oh, ganun po yan. O sige, at hanggang dito na lang po, ano, at panalangin ko sa Panginoon po, mga kababayan, mga minamahal, bago po ako mag-umpisa, ay sana sa ating pakikinig ay magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.